Paano ba natin malalaman na yung isang appliance eh gumagamit ng inverter technology?
Yung ating inverter technology, kung hindi po ito ina-advertise ng ating mga nagbebenta, nakikita po nga dun sa star o dun sa numero. Kapag po may available nga pong mas efficient teknolohiya, yung particular pong appliance, mas mataas po yung kanyang nagiging rating or mas madami po yung star niyang nakikita dun sa ating label. So yun po yung ating gabay. Pero generally nga po, ang may mga inverter na po tayong mga appliances, yung ating pong mga air condition, yung ating pong mga refrigerator, maging po yung ating pati microwave, pati electric fan, meron na rin pong inverter. Kung aalamin naman po natin yung technical or yung siyensya dito, ang inverter po kasi pag tumakbo na po yung ating makina, hindi na po siya nagsa-start and stop, tuloy-tuloy na po siya. So yung start and stop po kasi pagdating sa ating mga makina, doon po nagkakaroon ng malaking pagkonsumo nito. Pag hindi po kasi inverter, madalas po yung kanyang start and stop, kaya po malaki yung konsumo.
Kaya nga 'di ba pag yung sa aircon, pag inverter technology na yung gamit niya, pwede na yung walang patayan eh 24 hours or 24/7, 'di ba, Director? Kasi mas ano siya eh, mas makakatipid ka kumpara dun sa patay bukas patay bukas na aircon.
Tama po yun. Actually, ang payo nga po ng ating DOE pagdating po sa mga aircon kung tayo po'y bibili, kung ang gamit po ng ating aircon ay hindi lalagpas ng 6 na oras kada araw, kahit hindi inverter, Miss Ched, pwede. Piliin lang natin yung mas mataas ang rating o yung mas madaming star. Pero kung ang ating gamit kada araw ay lumalagpas ng 6 na oras, mas mainam pong pumili na tayo ng inverter. Kasi nga po, pag yung inverter, mas matagal po yung gamit tulad ng binanggit nyo, mas matipid po siya kaysa kung ikukumpara kung non-inverter ang ating gagamitin.